Alam mo ba?
Dilaw at berde. Ito ang karaniwang kulay ng saging na ating nakikita. Pero kamakailan lang, kumalat sa internet ang mga larawan ng kulay rosas na saging. Sabi tuloy ng ilan, edited lamang ito o kaya ay nilagyan ng filter. Pero mas nagulat ang ilan nang may isang licensed forester at content creator na si Ethan Hernandez na nag-upload ng video at dito pinakita niya na tunay at pwedeng kainin ang pink na saging.
Ito yung hinog, tikman natin. Ito yung pink banana. Edible ang hinog nito, yung bumitak na, napakaraming buto. So, tingnan natin yung hilaw pa. Ayan, hairy. Medyo hairy yung kanyang bunga. Ayun, no?
Kaya naman tinatawag din siyang hairy
Tanong tuloy ng ilan, mayroon ba sa Pilipinas niyan? Ang pink banana o mas kilala sa scientific name na Musa velutina ay isang uri ng ornamental banana na natuklasan sa mga tropical areas gaya ng Himalayas, India at Bangladesh. At totoo, pwedeng kainin ito. Pero hindi ito karaniwang makikita sa mga palengke. Ayon sa mga botanist at eksperto, natuklasan ang ganitong saging noong kalagitnaan ng 19th century sa South Asia. Ang pag-aaral sa uri ng saging na ito ay layong mas maunawaan ang kakayahan ng halaman na mabuhay sa iba't ibang klima at lupa. Kagaya ng karaniwang saging, pampasigla rin ito ng paningin, taglay rin nito ang mga nutrients tulad ng vitamin C, potassium at fiber. Bagamat hindi ganon kalaki at katamis, ang kakaibang presentasyon nito ay patok sa mga gusto ng unique na karanasan sa pagkain at gardening. At syempre, dahil ang Pilipinas ay isa ring tropical country, mayroon din tayong sariling version ng pink na saging. Ito ay ang Morado Banana na makikita sa Mindanao, Western Visayas at Bicol Region. Pero ang kulay nito ay hindi rosas. Ito ay pinagsamang dilaw at pula o natural na pula lamang. Kaya naman sa panahon na ang mga tao ay patuloy na naghahanap ng something new, ang pink banana ay patunay na ang kalikasan ay puno ng sorpresa. Hindi man ito karaniwan, pero ito ay simbolo na ang likas na yaman ay may wakas na hindi pa natutuklasan ng lahat.
Ayan, isinubo na. Sasabihin ko sa inyo ang lasa. Teka, ano ba lasa?
Maraming buto.
Anong lasa nga? Hindi buto.
Matamis naman siya. Hindi nga lang ganun katamis, ah.
Ah, matamis. Masarap ba?
Ngayon, alam mo na!